Sa pagdaan ng panahon, mapapansin natin ang unti-unting pagbagsak ng kalusugan ng ating mundo. Ang malawakang pagkasira ng ating ecosystem ay nagdudulot ng malaking epekto sa kalagayan ng ating biodiversity at ang mga iba't ibang uri ng mga halaman, pati na rin hayop. Ang ating pagnanais na mapabilis ang pag-unlad natin sa pamamagitan ng pagpatayo ng iba't ibang mga industriya at gusali sa mga lupaing dati gubat, kakahuyan o sakahan ay siya ring pumipigil sa kakayanan nating matiyak na may sapat tayong ani para sa ating pagkain at tubig na maiinom. Ang ating pagkahumaling sa kaginhawang binibigay ng mga single-use plastics ay siya ring sumasakal sa buhay ng ating mga karagatan na siyang nagbibigay din ng panganib sa kalusugan at kaligtasan ng mamamayan. Ang ating walang humpay na paggamit ng fossil fuel ang siyang patuloy na nagpapainit sa ating mundo. Nagbubunga ng mga mapinsalang kaganapan sa klima. Ngayong araw na ito, World Environment Day, nakikiisa ako sa pagsusulong ng ating adikaing Reimagine, Recreate, Restore upang mapigilan ang mabilis na pagkasira ng ating kapaligiran, kalikasan, ecosystem at maibalik ang dating kalusugan, kalagayan ng ating mundo. Ang patuloy nating pakikipaglaban sa krisis pangkalusugan ay resulta rin ng ating kapabayaan, walang habas na pang-aabuso sa ating nature. Sa kagagawan rin natin ng tao, nagsimula ang pandemyang ating kinakaharap sa kasalukuyan. Ngunit hindi pa rin huli ang lahat para tayo ay kumilos at gumawa ng isang makabuluhang aksyon para maisalba natin ang kalagayan ng ating mundo. Magagawa natin ito sa pamamagitan ng mga tinatawag na nature-based solutions. Ang layunin ay muling buhayin, pasiglahin ang kalusugan ng ating nature, ang ecosystem, ang pinagkukunang yaman habang pinapatibay ang kakayanan ng mga ito na labanan ang hamon sa klima at sakuna.
Habang marami sa mga batas ng ating bansa ay nakatuon na sa mga layuning maisusulong ang sustainable at circular economy, nagawa ko sa aking tatlong termino ang mga environmental laws. Kailangan pa rin natin ng mahigpit na pagpapatupad ng mga batas na ito at kailangan nating paigtingin ang kooperasyon ng bawat mamamayan para sa mas epektibong implementation. Simulan na natin ang ating pagbuhay at pangangalaga sa kapaligiran, sa ating bahay, sa pamamagitan ng maayos na paghiwalay ng basura, sa nabubulok, hindi nabubulok, sa pagtatanim ng mga halamang makakain na gulay, ng karaniwang kinakain natin, yung bahay kubo, sa pagpanatili ng isang sustainable lifestyle. Ayan, ang biodiversity. Huwag nating hahayaang tuluyang masira ang mundong bumubuhay sa ating lahat. Maging responsable tayong tagapangasiwa ng ating mga likas yaman at maging tagapagtanggol ng ating kapaligiran upang masiguro natin ang isang malusog, maginhawa at maayos na kinabukasan para sa ating lahat at sa mga susunod na henerasyon. Hindi man natin maibabalik ang mga nawala na, hindi pa huli ang lahat, may pag-asa at may pagkakataon ngayon na magsimula ng tama para sa isang pinasiglang mundo. Ito po si Loren Legarda, hinihikayat kayo na sumama sa akin para sa isang campaign for nature, isang masaya at makabuluhang World Environment Day sa ating lahat.